Rumampa sa ivory carpet ang ilang paborito nating love teams sa pagbabalik ng Star Magical Prom. Agaw pansin dyan ang donbelle, FranSeth, K D Lex, Snorin at ilan pang celebrity couples na talaga namang mala Disney ang peg dahil sa kanilang shining, shimmering, splendid na kasuotan. Ang tema sa taong ito ay Fairy Tale Magic. Ang Grand Affair ay ginanap sa Bellevue Hotel sa Muntinlupa, Alabang kagabi, March fourteen. Belle Mariano at Donny Pangilinan, inspired sa Disney movie na Beauty and the Beast ang O O T D ng donbelle. Ang aktres ay nagsilbing Princess Belle na naka-yellow gown with high slit, habang si Donny ang kanyang prince na poging-pogi sa kanyang suot. Francine Diaz at Seth Fedelin, Cinderella naman ang naging tema ng FranSeth sa event. Bagay na bagay kay Francine ang kanyang fluffy blue gown, habang hot na hot naman si Seth sa kanyang all-white terno na exposed ang kanyang chest. Alexa Ilacad at K D Estrada, standout ang mala Little Mermaid look ng K D Lex. Tila parang si Princess Ariel na rumampa ang aktres with her wavy red hair, habang naka-dark blue pantsuit ang kanyang screen partner. Maris Racal at Anthony Jennings all glammed up din na rumampa ang Can't Buy Me Love tandem na mas kilala bilang Snorin. Tila may pagka-Cinderella rin ang tema ni Maris sa kanyang two-piece blue dress na may opera gloves pa, habang si Anthony ay glamorosa sa kanyang black suit na may mga crystals pang detalye na tila mga shooting stars. Xyriel Manabat at Zaijian Jaranilla pak na pak din ang kasuotan ng on-screen partners na kilala bilang Zyriel o Zaijian. Kumikinang si Zyriel sa kanyang three-colored halter dress, habang kuhang-kuha naman ni Zaijian ang pagka-majestic bilang isang prinsipe. Samantala, maraming fans ang lalong kinilig matapos koronahan sa Star Magical Prom twenty twenty-four ang kapamilya love team na sina Alexa Ilacad at K D Estrada o mas kilala bilang K D Lex. Sila kasi ang tinanghal bilang Prom Queen and Prom King ng Grand Affair. Nakuha nila ang top award matapos umani ng pinakamaraming boto mula sa publiko. Ang K D Lex ang pumalit kina Donny Pangilinan at Belle Mariano na nakuha ang nasabing titulo last year. Ayon kay Alexa, actually this is also my first legit prom because when I was in high school what we had, they called it high school night, so I wouldn't say it's the same thing, pero ito yung first na prom talaga with K D, so very happy because it's another first for the two of us, sabi pa ng aktres. Bukod sa nabanggit na parangal, Nakuha rin ng dalawa ang Best Promposal Award. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload.